Mais. Mga native. May binungay. Kakanin. La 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 la. Wala si ate. Ay, puti. Ate, dito nga, halagang ano lang, thirty pesos, pwede.
thirty.
Oo, arosip.
Ganyan lang katamtaman.
Native.
one thirty
Native na kamatis.
Masarap.
Wow! Oyster fresh. Talaba.
Itong maliliit.
Ito. Daming ano, nakakatuwa, oh. Sige po. Thank you po. Tinitignan ko. Saan na kaya yung ano? Ning ano nga, bugoong nga.
Anong bagong ate?
Yung bote.
J B.
Oo, ito. Pahinga ko ng apat. Daming bugoong, favorite. Tapos asin ning dalawang ganito, oh. Apo. Bagong, iba-ibang kulay. Sika. May tagapulot, oh. Tagapulot. Tapos yung bagong alamang,
Nandyan, te.
mas masarap ba yung malalaki o maliliit? Anong masarap?
Sa mangga po, pino.
Ayan na lang, pinugaro. Magkano yan, Neng?
forty po.
Dalawang ganyan, Neng. Daanan ko na lang mamaya. Mano po?
Ano kayo mga kasama ko?
Paano nanto ka na?
Opo, mamaya na lang na yung daanan ko na lang po.
Eh, gawin mo ng five yung bagoong mo pare.
Oh, sige.
Alam mo na ikaw? Maliit.
Chain ko, oh. Antil!
Ang last time ko, balam.
<laughs> Magkano lahat, Neng?
Gawin mo na ding tatlo, te, para isang daan mo na lang.
Ah, sige.
Bali, three hundred lang.
Nadagdagan mo yung bayaran ko, Neng, eh.
Para maka-discount ka. Mabasket yung madam.
<laughs> Hindi po. Ay, tinan mo, ulyanin na, no? Salamat po. Ito si Magandang Grace.
Nandito ka na naman?
Oo, kasi hinahanap kita.
<laughs> Grabe sa nag
Sampalok. Native na mais! Palaya, oh. Fresh.
Ate! Yung katalong mo!
Ang dami ng singkamas, oh. Singkamas. Daming kamatis.
Madam, forty kamatis. Binibidyo mo ako, madam.
Yes. Ante! Tsayin kong maganda. <laughs>
Video na ka buling.
Mano kamatis, ante? Mano garod?
fifty, forty. Tita Mat, fifty-five ko ma.
Api nga nagginante. Ay, subli akto, damdaman. Lipasak pa lang ay toy, kwak.
Ano di plastic ko ngayon?
Ante, ano binibili mo?
Ito nga. Ay talaga.
Ano nga?
Kininas na tuyo.
Sig ano binibili mo, ante?
Kamatis.
Nya, akin ang favorite.
Una, ano pa?
<laughs> Ay, bibili ako nito.
Hindi sinay. Nasaan ni si Sinay?
Andun, nagbibideo muna ako, babalik ulit ako bibili.
O, kininin nila ito yan. Awang maaram.
<laughs>
Gumagaraw-garaw kami.
Ay, talong fresh! Hello! Ito yung magandang tindera, oh.
Ay, naku ba?
<laughs>
Maganda, maganda yung mga gulay niya, hindi yung tindera.
Mag maganda yung tindera, tapos maganda rin yung gulay. Fresh na fresh.
Ano yan, Lai?
Oh, ito din, oh, maganda rin yung gulay niya, tsaka fresh din siya, oh. Oh. <laughs> Ang dami kalabasa, oh. Ag-video ak pa lang, tas sakto gatang damdama. Dami, ay, ang laki ng papaya, oh. Diba?
twenty-one.
Damdama. Oy, may lukban. Mamaya, babalik ako.
Sa luy, ay ti sa bungana.
Daming native na kamatis, oh. Sarap sa ano. Punta tayo sa bilihan ng itlog. Asan si ate?
Si ate.
Si ating maganda.
Magkano ang ganito niya? Maghintay ka. Ube.
Bakit, bakit nag, wala nga eh.
Magkano twenty-one. Dito? Magkano ganito?
Ito, bibili ng ano, tuyo. Pero malilit yung tuyo nila ngayon. Ayan, oh. Ito ako bumibili ng mga tuyo. Dami nila, oh. Tinda rin sila na. Tapos daming kamatis doon. Native. Native na kamatis. Market day ngayon, kaya maraming tao. Ayan, oh. Today is market day. Diba? Ang daming paninda, puro native. Fresh na fresh. See you again on my next vlog. Bye-bye!